Nagsimula ang pelikula kay Su Can, isang magiting na general ng Qing, na leader sa isang mapanganib na misyon upang iligtas ang isang prinsipe mula sa mga rebelde. Kasama niya ang kanyang tapat na kapatid sa labas, si Yuan Li, at kaibigang si Ma. Matapos ang matagumpay na pagliligtas, inalok ng prinsipe si Su ng pagiging gobernador. Gayunpaman, si Su, na nagnanais ng isang mapayapang buhay na nakatuon sa pagperpekto ng wushu at pagbuo ng pamilya, ay mapagpakumbabang tinanggihan ang alok at iminungkahi si Yuan bilang kapalit. Ngunit sa kabila nito ay nagkaroon ng inggit at sama ng loob si Yuan. Si Su ay nabubuhay na ng masaya kasama ang kanyang asawang si Ying, at ang kanilang batang anak na si Feng at mayroon ng paaralan. Matapos ang ilang taon, bumalik si Yuan, isa ng gobernador kasama ang kanyang hukbo sa bahay nila habang wala si Su. Sinalubong naman siya ng ama, asawa at anak ni Su. Habang nasa paaralan niya si Su, may dumating na balita sa kanya at agad-agad siyang bumalik sa kanilang bahay. Nagulat siya sa kanyang nakita, patay ang lahat ng tao, at ang kanyang ama, wala ng ulo. At ang kanyang asawa at anak ay nawawala. Biglang inatake siya ng mga kalaban, ngunit napagtanggol niya ang kanyang sarili at tumakas ang mga umatake sa kanya at sinundan niya ito. Pinakita na inalay ni Yuan ang ulo ng ama ni Su sa altar. Dito pinakita ang nangyari bago pinaslang ni Yuan ang ama ni Su. Ang ama pala ni Su ang pumatay sa ama ni Yuan dati dahil sa paggamit ng pinagbabawal na teknik ng martial arts kaya siya naghiganti dito. Gusto niya din makasama ang asawa at anak ni Su. At sumugod na si Su sa pinaruroonan nila Yuan at kanyang pamilya. Naglaban sila ngunit may kakaibang lakas si Yuan. Naghubad si Yuan at pinakita niya kay Su ang kanyang nakatinging armor na bakal sa katawan. Hindi tinatabla ng atake ni Su si Yuan. At sa isang saglit, pinakita niya ang kanyang pinagbabawal na teknik, ang Five Venom Fist. Ang kamay niya ay biglang naging kamay ng lason. Tinamaan si Su Can ng lasong kamay, at natalo ito. Itinapon ni Yuan si Su sa rumaragasang ilog pero biglang tumalon din si Ying, at laking gulat ni Yuan at dahil dito ay nagwala ito. Makikita na nakaligtas ang mag-asawa, ngunit wala pa ding malay si Su dahil sa mga natamong pinsala nito sa laban. Mabuti na lang at nakita sila ng isang manggagamot na si Sister Yu. Ginamot sila at pinatuloy sa bahay nito. Unti-unting bumabalik ang lakas ni Su dahil na din sa pag-aalaga ng kanyang asawa. Pero kailangan niyang balikan si Yuan dahil sa kanyang anak na si Feng.
Nagsanay siya ng husto. Dito niya nakilala ang Diyos ng Wushu at matandang pantas. Nakiusap siyang maging estudyante ng mga ito. At patuloy siya na nagsanay. Ngunit isang araw, nagulat si Ying sa kanyang nakita, si Su pala ay nagsasanay lang pala mag-isa habang nakainom ng alak, nasa isip niya lang pala ang mga guro na kinakwento niya. Naisip ni Ying na nababaliw na ang kanyang asawa at wala nang pag-asang mailigtas nila si Feng, kaya minabuti niyang siya na lang mag-isa ang pumunta kay Yuan. Umalis si Ying at pumunta sa palasyo ni Yuan upang magmakaawa na kunin si Feng. Dumating din si Su pagkatapos mabasa ang iniwang sulat ni Ying. Tinalo niya ang mga bantay ni Yuan. Si Yuan habang naghihintay sa loob, inutusan na paghiwalayin ang mag-ina at ilibing ng buhay si Ying. Pagkatapos ay nakapasok na si Su at nagsimula na ang laban nilang dalawa. Matinding laban ang nangyari pero laking gulat ni Yuan na nagbago ang estilo ni Su sa pakikipaglaban, dahil pala ito sa matinding pagsasanay ni Su sa kanyang kaisipan, at kahit ginamit ni Yuan ang kanyang Five Venom Fist ay walang laban ito kay Su. Nanalo si Su sa laban at pinatay niya si Yuan. Ngunit kailangan niya pang hanapin si Ying. Tinuro ng tauhan ni Yuan kung saan siya nilibing, pero huli na ang lahat, wala nang buhay si Ying nang makita nila ito ni Feng. Malaking pagsisisi at kalungkutan ang nangyari kay Su. Lumipas ang panahon, naging palaboy at nawala sa katinoan si Su. Wala siyang ginawa kundi uminom ng alak dahil sa matinding paghihinagpi sa pagkamatay ng kanyang asawa. Nagbago ang panahon mula sa dinastiya patungo sa colonized country. Samantala, pumasok si Su sa isang inn upang magnakaw ng alak. Pagkatapos ay nakilala niya ang isang kapwa lasing, na makikita natin na ang Wushu God na nagtuturo dati sa kanya na bigay sa kanya ng ilang pilosopikal na payo. Nagsimula silang dalawa na gumamit ng mga teknik ng Drunken Fist, at nabawi ni Su ang kanyang katinoan. Tinawag ng may-ari ng inn si Ma upang harapin si Su at nakilala ni Ma si Su. Nag-usap sila at ibinalik ni Ma ang espada ni Su. Hiniling ni Su kay Ma na alagaan si Feng ng mabuti. Kinabukasan, sumipot sina Su at Feng upang suportahan si Ma sa kanyang laban sa arena. Si Su ay umiinom sa bar area ng club, hindi nalalaman na si Ma ay nakatanggap ng malubhang pinsala sa ring. Nang subukan ni Feng na iligtas si Ma sa wrestler mula sa pagkakapatay, binuhat siya nito sa ere. Sumigaw si Feng para sa tulong mula sa kanyang ama. Ang sigaw ng kanyang anak ang nagpagising kay Su mula sa kanyang pagkalasing at sumugod siya sa arena. Nilabanan at tinalo ni Su ang wrestler. Inutusan ni Anthony, may-ari ng isang wrestling stable, ang kanyang grupo na dumagsa sa arena, na nagresulta sa hindi patas na laban ng tatlong wrestler laban sa isa. Gamit ang teknik ng drunken martial arts na natutunan mula sa kanyang kapwa lasing sa inn, Tinalo ni Su ang mga manlalaban bagaman malubha siyang nasugatan. Ngunit nawalan ng malay si Su ngunit nagpakita sa pangitain niya si Ying at doon ay nagawa ni Su na makabangon ng bahagya. Siya ay idineklara na nagwagi. Doon ay nakilala siya bilang Beggar Su, ang tanyag na Drunken Master. Kung nagustuhan nyo ang recap ng pelikulang ito, please hit like and mag-subscribe dito sa Movies Pinoy Recap. Huwag ding mag-atubiling mag-comment kung may gusto pa kayong ipa-recap na mga pelikula. Maraming salamat po.